Sa isang maliit na barangay, may nakatayong simpleng sari-sari store. Noong una, isa lang itong maliit na bintana, puro chichirya lang at mga candy at iilang piraso ng kape at shampoo. Binuksan ko ito hindi dahil sa malaking puhunan, kundi dahil sa malaking pangarap ang maitaguyod ang aking pamilya at makapagsilbihan ang aking mga kapitbahay. Tuwing umaga, gigising ng maaga, bago sumikat ang araw, maingat na inaayos ang mga paninda at sasalubungin ang bawat mamimili ng may ngiti. Para sa akin, hindi lang basta nagbebenta iyon. Ito'y tiwala. Ang mga nanay na bumibili ng toyo para makapagluto, ang mga batang nag-iipon ng barya para sa candy, at ang mga trabahador para bumibili ng sigarilyo o soft drinks. Lahat sila ay naging bahagi ng kanyang araw-araw na kwento. May mga araw na mahina ang benta, may mga panahong naiipon ang utang, at may sandaling naiisip niyang sumuko. Pero naaalala ko ang isang bakit hindi na lang siya nagtinda ng produkto. Siya ay nagtataguyod ng tiwala, nagbibigay ng ginhawa, at dahan-dahang binubuo ang kinabukasan ng aking pamilya. Unti-unti, lumago ang kanyang tindahan. Mula sa maliit na bintana, naging unti-unting napalago at naging napakarami ang kanyang paninda. At mula sa isang simpleng pangarap, nakabuo siya ng isang pamana. Ang kanyang kwento ay nagpapaalala sa atin na hindi kailangan malaki agad ang sinimulan para magtagumpay. Minsan, sapat na ang ilang paninda sa estante para sa isang punong-puno ng determinasyon at ang tapang na nagpapatuloy kahit may pagsubok. Ang bawat negosyo ay nagsisimula sa maliit na ideya. Isang tapang na subukan, parang buto na itinanim. Hindi agad nakikita ang bunga.
At may mga pagsubok na minsan parang gusto nang sumuko. Pero tandaan, bawat failures o bawat pagkakamali ay may aral. Bawat maliit na panalo ay hakbang papunta sa tagumpay. Hindi lang pera ang sukatan ng negosyo, kundi yung epekto na naiiwan mo sa ibang tao at sa komunidad. Ang hirap ngayon, magiging kwento ng tagumpay bukas. Kaya kapit lang, ang kwento ng iyong negosyo ay magiging inspirasyon din sa iba balang araw. Ang Sari Sari Store ay higit pa sa isang negosyo. Ito ay simbolo ng tatag, pag-asa, at pusong Pilipino na hindi kailanman sumusuko.